Isa pang tourist spot sa Antipolo na patok tuwing magsesemana Santa ang namemeligrong masira rin ang dahilan vandalism. Yan ang pampagising na balita ni Ivan Tarinque. Tuwing simana Santa, simbahan at iba pang religious places ang pinupuntahan natin. Pero dito sa Antipolo, isang kuweba naman ang dinadayo. Sa maliit na entradang ito, isang malaki at malalim na kuweba ang nagtatago na tinatawag na Mystical Cave. Pinupuntahan daw ito ng mga pilgrims tuwing Semana Santa dahil sa miracle water na lumalabas dito. iba po yung paniniwala natin. Yun daw po ay nagpapagaling po sa mga naniniwala po. Bukod yan ay may kita sa loob ng kuweba ang iba't ibang mga religious image. Kaya ng Pieta, Nazareno at ang Mount of Calvary. Ang ibang imahe naman, pag tinutukan ng flashlight, mapapawaw ka sa anino. Pero isa sa talagang pinupuntahan dito ay ang imahe ito ni Maria. Ito daw yung imahe ni Mama Mary. And dito daw, dito daw nagwi-wish yung mga taong gusto magkaanak or yung mga taong gusto mabuntis. Ang mga imahe dito ay nabuo mula sa mga natural stalactites ito. at stalagmites. At ang iba nga ay nagkikinangan pa. Pero sa kasamang palad up. ay bakas na pag-abuso ng mga tao sa kuwebang ito. May mga vandal na nakasulat sa loob ng kuweba kaya mas maigpit na pagbabantay ng guides dito sa loob. Pinagbabawal po dito uh, yung magsulat. Uh, magtapon ng mga basura po dito sa paligid at yung masyadong maingay po. Saan man ang destinasyon mo sa paparating na Simana Santa, mapabitch man yan, o kung saan pa, ay sana wag natin kalimutan kung bakit ito mahalaga. Mobile Journal Ivan Taringki po, hatid ang muka ng balita.